Dito mo concentrate sa atong duha kay nasudlan na pula atong duha-duha nga guide. Katong atong guide nga 57, kung naay doble ron kay eskalera man gapon, no? 601 ang nigawas 2 PM. Kung naay doble ron, 55 ra og 77 mo na naay doble ron. Kung mo doble kay eskalera man gapon. Pero katong naay mga competition diya, alalay nyo na yung competition kay basig dili mo uban na yung atong ending. Diya mo concentrate sa atong guide nga 57. Pwede gyapon na siya mo ending, pwede gyapon na mo poste, at least nga na mo'y guide daan nga 57, di ba? Ang atong ending basig di mo uban ba gapon. Binta gapon kay nikuyog ang atong ending gapon. Ang atong poste gapon is 470. Unya ang atong ending 248. Ang ninggawas sa 5 PM result is 844, bullseye gyud ang atong posting ending. Unya ang 4D gabi is 2804, bullseye gyapon ang atong poste ug ending ni plaster gyud. Mao gyud ang giingon nako nga katong dili mo tuo diya, subaybay lang sa mo og kapila mo modaog sa kasimana, dili ba katulo ka upat ka lima akong istorya, di ba? Mao man ay atong istorya diri sa atong mga reels nato, video daan pa sa una, di ba? Subaybay lang mo katulo kawan sa isa ka semana ug di ba ta mo igo og katulo ka upat ka lima, mao ra man atong gipasalig. Unya kato pong mga solid supporters sa to diya, solid followers, aron dili mo maglisod gani sa atong inadlaw nga gipanghulog diri, guide nato. Didto mo sa YouTube channel nako, Jun Capacio, John Capacio, kay kuan man god ang atong profile pic dito katong naay simod sa naay iro sa simod mo to'y profile pic nato niya. Atong content dito puro gyapon lasto. Gwapo dito kay sunod jud ang kuan kana ganing kanang inyong makita nga kanang atong mga content nato, video sa atong YouTube channel. Libre man ni atong programa. Bisitaha po ninyo ang atong YouTube channel kay wala man ta mangayog bayad ani bisag piso. Ang kapalit ani, like, comment, share ra gyud kay libre man eh. Katong mga na-scam diyan na nga nanghulog, Ayaw na mo paghulog sunod ha. Kay kini ato aron makabalo mo. Kay kini libre gini siya, wa jud ko mangayog piso ani ngano man. Pareha ta tayador, di ba? Pareha ta tayador, mo daog pug ko. Kung mapusoy ko, mopusoy pug ko, pareha ta tanan, dili ko ingon nga pareha nang uban nga magtago-tagog number. Dili ko ana pareha sa uban. Wala ko'y VIP diri, wala ko'y registration fee nga gipangayo. Kay naa na pud ko'y income diri sa Facebook. Mao kay na ang iyon ta mo tanan, kay naa naman ko'y income diri sa Facebook. Ang atong followers, 40,000 naman atong followers. Dala sa kanang mga bag-o nga nagfollowing, kuan na po, sumusulod 34,000. Bisag mo adto lang mo bisita lang mo dito tanan, mo kuyog mo dito sa kuang YouTube channel. So moabot lang to dito mga lipay na ko ana, bisag moabot dito mga 5,000 followers dito sa akong YouTube channel, lipay na ko ana. Tanawan ninyo dito sa akong YouTube channel, bisitahon ninyo kay kini atong programa libre man eh. Aron pod nga maka-income na pod ko sa akong YouTube channel, di ba? Ana ra na siya, dito mo concentrate sa atong kuan, sa atong guide nga 57. Mo na ito man ninyo kung naidoble ron, kuan ra 55 ug 77. Ang atong ending ron kay 703 man, ang inyong number ani ron 57, 50, 53, 77, 70 ug 73. Mao na number ninyo ron.